Hello po mga kalaki, magandang umaga po sa ating lahat. Alas otso na po ng umaga at kayo <laughs> at kayo po ay bibigyan ko ng mga three digit lucky numbers po ngayon po. Ayan po, syempre, umpisahan po natin sa bansang Malaysia six six one, Dubai nine nine five, Hong Kong three seven seven, Singapore one eight five, China two three nine, Texas zero three seven, Israel one eight four, Las Vegas zero eight two, Saudi four five nine, Japan nine zero two, Italy. Uy, parang mananalo ang Japan. Italy seven three eight, Germany two two six, Korea one four five, Greece zero seven seven, Canada six nine nine, Mexico zero two one, Australia five four zero, New Zealand six zero two, India nine one eight, Philippines three four five, at Thailand seven seven two, at Taiwan three zero nine. Ayan mga kalaki, make sure po na irarumble nyo yan ha. I-rumble nyo kasi ang dami-dami pong mga nagchat-chat sa akin na nanalo sana sila kung nakarumble. In-straight daw nila. I-rumble nyo po muna. Tapos mga sa susunod, ayan, kapag ka nakabawi-bawi na tayo, tsaka tayo mag-i-straight. Depende pa rin sa inyo ha, basta ako i-rumble nyo.